May kabuuang dalawang milyon at tatlong daang libong piso halaga ng livelihood grants ang ipinamahagi ng pamahalaan sa walong people's organizations sa Tarlac. Ang livelihood grants ay bahagi ng Sustainable Livelihood Program ng pamahalaang panlalawigan ng Tarlac at Department of Social Welfare and Development. Kabilang sa walong people's organizations na tumanggap ng livelihood grants ang Tambayan Agriculture Cooperative, Solid Indigenous New Adventures Guide, Tangan-Tangan Abeling Tribe Association, Solanians Organization, Lubigan Farmers Association, Samahan ng Nagkakaisang Mamamayan ng Purok Pag-asa, Samahan ng Programang Pangkabuhayan ng Moriones, at Coconut Village Cooperative. Magagamit nila ang livelihood grants para sa kanilang rice retail, egg production, cow at goat raising na pangkabuhayan. Ito ay naging posible sa pamamagitan ng pagsisikap at inisyatiba ng third Mechanized Infantry Makatarungan Battalion sa ilalim ng operational control ng seven oh second Infantry Brigade, seventh Infantry Division, Philippine Army na may organisa ang mga samahang ito. Samantala, nagpasalamat naman si Lieutenant Colonel Ryan Villar, ang commanding officer ng third Mechanized Infantry Battalion sa pamahalaang panlalawigan ng Tarlac at D S W D Region three sa pagbibigay ng tulong para masuportahan ang kanilang mga proyekto.
Kaya naman uh, natutuwa kami at nagpapasalamat kami sa mga ahensya ng ating pamahalaan na tumugon dito sa pagbibigay ng kabuhayan sa ating mga people's organization. Maraming mga people's organization na itinatag ang Third M E C na naging matagumpay na sila at umuusad na ang kanilang mga kabuhayan.
Mula dito sa San Jose, Tarlac, ako si Kelly De La Raga, ang inyong kaugnay.